Isa sa mga malalaking dahilan kung bakit dumami yung mga relihiyon dito ay ginagawang negosyo. Ha? Halimbawa, sino man yung makita niya yung sarili niya ng potensyal na kaya niyang maghikayat sa mga tao, kaya niyang mangaral, kaya niyang magsalita sa harapan ng mga tao, kaya niyang mag-motivate or maghikayat sa mga tao, ay nagpapatayo sila ng sarili nilang relihiyon, sarili nilang sekta, na masigasig silang manghikayat sa mga tao tungo sa mga sekta nila na ito or mga relihiyon nila na ito. Kasi kapag marami yung pumapasok sa kanila, eh, malaki-laki din yung kinikita nila. Di ba? Sinasabi pa sa kanila, yung iba na kapag hindi kayo ganito, magbigay ng ganito, ganito, minus 10 kayo sa <laughs> langit. Ganun. Mga ganun ba? Panlulokong ganun. Kapag hindi, tinatakot sila ba, kinukonsensya yung mga tao para magbigay. Kami po na mga mangangaral, naghahanapbuhay po kami ng marangal na hanapbuhay. Hindi po namin sinasamantala yung mga miyembro namin sa aming mga moske or mga masjid, sa aming mga simbahan. Hindi po. Hindi po kami nagdedepende or umaasa sa bigay or hinihingi namin sa mga tao. Hindi po. Wala po kaming inuobliga sa mga tao namin na ito dapat 5%, 10% ng iyong kita ay ibigay mo sa akin or ibigay mo sa ganito, ganito. Wala po kaming ganun. So, naghahanapbuhay po kami ng marangal. Tinuturuan po kami sa Islam na maghanapbuhay ng marangal na hanapbuhay. Hindi po namin katulad yung iba na sinasamantala yung mga follower nila or yung mga membro ng mga simbahan nila na hayagan na yung panghihingi. Sinasabi pa sa kanila, yung iba na kapag hindi kayo ganito, magbigay ng ganito, ganito, minus 10 kayo sa <laughs> langit. Ganun. Mga ganun ba? Panlulokong ganun. Kapag hindi, tinatakot sila ba, kinukonsensya yung mga tao para magbigay. So, wala po yung ganun sa amin. Wala po. Kaya po, nakakalungkot na katotohanan, isa sa mga malalaking dahilan kung bakit dumami yung mga relihiyon, mga sekta dito sa bansa natin, dito lang sa bansa natin muna, isa sa mga malalaking dahilan kung bakit dumami yung mga relihiyon dito ay ginagawang negosyo. Ha? Halimbawa, sino man yung makita niya yung sarili niya ng potensyal na kaya niyang maghikayat sa mga tao, kaya niyang mangaral, kaya niyang magsalita sa harapan ng mga tao, kaya niyang mag-motivate or maghikayat sa mga tao, ay nagpapatayo sila ng sarili nilang relihiyon, sarili nilang sekta, Na masigasig silang manghikayat sa mga tao tungo sa mga sekta nila na ito or mga relihiyon nila na ito. Kasi kapag marami yung pumapasok sa kanila, eh, malaki lagi din yung kinikita nila. Di ba? So, masigasig yung mga taong to sa pangangaral nila. So, kami po hindi po, hindi. Hindi namin pinipilit yung mga tao na pumasok sa Islam. Hindi, hindi po tayo kailangan ng Islam. Hindi po kayo kailangan ng Islam. Hindi ako kailangan ng Islam. Hindi kami kailangan ng Islam. Hindi tayo kailangan ng Islam. Bagkus, tayo ang may kailangan sa Islam sapagkat nasa Islam yung katotohanan at ang kaligtasan. So, sinishare namin yung kaalaman namin sa Islam kasi unang-una iniobliga sa amin ito ni Allah na i-share, ipalaganap yung kaalaman sa Islam na ipinagkaloob niya sa amin. Pangalawa is concern kami sa inyo. Ha? Gusto naming maligtas din kayo. Pero hindi namin ipipilit sa inyo. Nasa inyo na kung tatanggapin ninyo or tatanggihan ninyo. So, walang sapilitan sa relihiyon. So, yun po, mga kababayan. So, nagtatrabaho po kami, kumakayod po kami. Naghahanapbuhay po kami ng marangal at hindi namin inaasahan, hindi kami umaasa sa bigay or hindi kami nanghihingi sa mga tao ng ano, yung nanghihingi na ginagamit pa namin yung salita ng Diyos, hindi. Hindi namin katulad yung iba na nangangaral sa mga public places tapos meron silang mga galamay, meron silang mga kasamahan na merong dala-dalang mga supot. <laughs> Ano yun? Meron silang mga dala-dalang supot. Meron silang mga dala-dalang supot na pinapalagyan nila ng pera or meron silang hinihingi sa mga tao. So sa amin, hindi po ganun. Ha? So, nagtatrabaho po kami, naghanapbuhay po kami. Marangal na trabaho, marangal na hanapbuhay.